Ito, buksan natin yung order natin na lagayan ng tubig. Hindi ko lang alam hindi ko lang sure kung ano ito. Bukas-bukas natin kung ano ito. Ayan. Grabe naman ang plastic nito. Ito yung in-order natin kasi laging nababagsak yung ating lagayan na. Ay, dito na yung lagayan ko ng tubig. Ayan. Ito na yung in-order ko na lagayan ng tubig. Pure Healthy Happy. 1000 ml stainless. Ang kulay nito. Kung alam ko anong kulay nito. Stainless ang alam ko. Wow, ang ganda! Violet. Ayan. Violet siya. Ang ganda niya. Salamat. Salamat, Lazada. Ayan. Ito na kulay blue. Ayan. Thank you, Lazada. Salamat sa ano. Ano, lalagay ko pa ba to? Thank you, thank you sa delivery. Good delivery.